Alright, may problema dito mga ka-lights. Shout out sa nagtrabaho dito. Ganito kasi yung ginawa niya mga ka-lights. Tingnan niyo na mabuti. Dito pa lang maling-mali na, tingnan niyo. Bago ko pa siya i-energize ha. Tingnan niyo. Hindi magre-reading to kung ganito yung wiring. Tingnan niyo ha. Yung line side ng meter base, saan galing kumuha? Sa load side ng circuit breaker. Diba? Mali na. Kasi dapat ito ay sa line side galing. Dapat ito in-splice dito para mabuhay natin to. Tapos ang load side niya nito, tingnan niyo, pumasok dito sa flexible. Dapat ang load side nito nandito para buhayin yung circuit breaker. Okay? Tapos yung load side ng circuit breaker, yun na yung mga load niya. Ayan. Ito yung mga load. Ito. Mga chiller, refrigerator. Yun. So, ang nangyari nito, makakarga lang siya sa circuit breaker, sa wiring niya. Kasi nandito yung circuit breaker load side. Pag on ng breaker, no, pumasok dito yung load. Pagpasok ng load, nabuhay ang mga outlet. Tapos nabuhay ito. So ito, walang karga to eh. Walang karga to sa itaas. Kasi dumayrik na sila dito eh. And ni-wiring kasi nila ito ni-wiring nila ng pangalawang wiring kasi may hinabol sila dito. So yun yung problema. Kaya ang gagawin ko, ayusin ko to. Ito'y pupunta ko sa line side, displace ko sa live. Ito yung live, naka-flexible. Ito'y line side din yata sa kabilang stall doon. Meron kasing stall doon. So hindi natin tatanggalin yan. Ano lang gagawin natin? Sige, hindi na lang natin i-splice kasi kailangan mabuhay itong breaker eh. Ang gagawin natin, ay splice na lang lagi. Splice natin to, splice din natin to. Silang tatlo, magta-tie together. Para yung load side kasi nito, itong yellow na to, puputulin natin yan. Direct natin sa circuit breaker. Sa circuit breaker, bubuhayin niya yung load para sa mga load side. Yun yung gagawin nating wiring mga ka-lights. Na shout out again sa nagtrabaho nito. Tingnan nyo, parang naka-direct lang yung load at saka yung SubMeter. Hindi magre-reading yan. Kahit 3 araw, 4 na araw, walang laman dyan. Kahit isang buwan. Yan o. So, bago ko energize yan, nakita ko lang, kaya in-explain ko lang dito. So, ganun yung gagawin natin. Tandaan palagi, mauuna ang line side papunta sa SubMeter. Tapos, ang load side niya papunta sa circuit breaker. Hindi pwedeng mauna ang breaker tapos SubMeter. Hindi ganun. Dapat mas magandang mauna ito. Para lahat ng short circuit o di kaya overload, masasagap ng circuit breaker. So, hindi masisira yung SubMeter. Bihira kasi magkasira sa line side. So, ang mali dito, ito lang, line side. Ito lang. Kailangan hindi siya sa load side ng breaker. Parang naka-jumper lang yung load side kung ganyan yan. So, ayusin natin to mga ka-lights. So, yun yung problema dito.
Okay, so off natin yung breaker. Ihiwalay muna natin to kasi ito para i-splice natin yan dito. Tapos yung load side puputulin to, ilalagay natin sa breaker. Tapos yung breaker magsusupply sa mga load. Yun yung gagawin natin. Ayan, naiwalay ko na. Nandito na lahat ng load. Chiller, refrigerator, ilaw, nandyan na. So yan, load side yan. So ang SubMeter para makarga lahat ng load dito, ganito yung gagawin natin. Itong kulay yellow, load side ng SubMeter, lalagay natin sa line side. Tatanggalin natin itong line side, i-splice natin dito. Alright, ito na yung tama mga ka-lights. Oh, yung line side, na-splice na natin, pumasok dito. Load side, papasok sa circuit breaker. Tapos ito na yung load side lahat. Chiller, ilaw, ilaw, saka refrigerator. Karga dyan. Diba? Lahat din masasala na sa circuit breaker. Tapos lahat din makakarga sa SubMeter. Magre-reading na to. Depende kung naka-on ang mga load side o mga appliances. Ayan, nakatakip na. So energize na natin ito mga ka-lights. Energize natin. Alright. Natin, nagbi-blink ba yan? Dapat magbi-blink yan. Ayan, nagbi-blink siya. So okay na yung SubMeter natin. Dapat madalang yung pag-blink niya. Magbi-blink yan ulit. Kasi meron chiller at refrigerator eh. Dapat mabilis yung blink yan. Mga 10 seconds, 15 seconds. Ayan, blink na naman. So okay na, goods na yan mga ka-lights. Nagre-reading na yan. Tara!